Pamahalaan magdaragdag ng 6 pang Migrant Workers Office ng Pilipinas sa iba't ibang bahagi ng mundo. Narito ang Newscoop ni Haya Ludovico.
Target ng Department of Migrant Workers na magtayo ng hindi bababa sa 6 na Migrant Workers Offices sa iba't ibang panig ng mundo para mailapit pa sa overseas Filipino workers ang serbisyo ng pamahalaan. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, posibleng umabot pa sa 8 hanggang 10 opisina ang maitatayo kung pahihintulutan lamang ng budget. Sa kasalukuyan, nasa 41 Migrant Workers Offices ng Pilipinas ang nasa iba't ibang bansa. Kasabay naman ito, sinabi ni Secretary Cacdac na palalakasin rin nila ang regulasyon sa accommodation facilities ng mga recruitment agency sa Pilipinas. Titiyakin anya nila na makatao at above standard ang kalidad ng mga accommodation na iaalok sa mga OFW. At yan ang aking news scoop. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.